Kasama na sa eGovPH ang digital I D ng Professional Regulation Commission o P R C. Kung paano ito makatutulong sa mga professionals, alamin sa ulat ni Rod Lagusad.
Mas mabilis na proseso. Ito na ang inaasahan ngayong may digital I D na ang Professional Regulatory Commission. Kasabay nito, fully integrated na ang ahensya sa eGovPH na bahagi ng patuloy na digitalization ng pamahalaan.
The beauty of the digital form of the P R C I D that's already integrated with the eGov app is because it's also integrated with the national I D. So ibig sabihin, uh, this can now be verifiable. It cannot be tampered anymore. If someone tried to pretend to be someone else, the system will not allow it.
Ayon kay Almirol, hindi na kailangan pumunta pa ng P R C para lang mag-register o mag-renew. Sa pamamagitan nito, ayon sa P R C, may opsyon ng isang professional kung gagamit ng physical o digital I D.
Si Komisyon nag-issue ng resolution, and the import of the resolution is making, making everyone aware that the E P I C is, um, or the E P I C bears the same import as the physical I D. So, um, hin-, hindi, hindi pwedeng i-raise na question na electronic lang naman yan eh. Meron pong issuance si Komisyon, uh, settling the question that the E P I C is of the same import as the physical identification card.
Nilinaw ng P R C na walang mawawalan ng trabaho dahil sa digital card. Dahil wala naman silang tauhan na issuance lang ang trabaho. Sa katunayan na nila, may iba pang gawain na maaaring gawin. At pagdating sa seguridad ng mga datos na nasa eGovPH app,
Hindi si D I C T po ang nangangalaga ng datos ng lahat ng ahensya. So like now, ang P R C po ang nangangalaga ng kanya-kanyang datos. Si PhilHealth siya dapat ang mangalaga ng kanya. Pero ang ginagawa ni D I C T ay gumagawa ng another layer of security. It's called the single sign-on.
kung saan hindi na kailangang ulit-ulitin ang pag-login o paglalagay ng pangalan ng isang individual. Isang beses na login sa app at maaari nang ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno kabilang na ang P R C. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.